Magandang araw po. Dalawang paaralan sa Muzon South, San Jose del Monte, Bulacan ang nakatanggap ng agarang tulong kontra dengue. Sa kahilingan ng Muzon Pabahay Elementary School at Muzon High School, agad na nagsagawa ng misting operation ang barangay para matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Pinag-utos ito ni Kapitan Edgar E. Celis sa pamamagitan ni Kagawad Dennis Imperial, Chairperson ng Committee on Education, kasama ang kanilang mosquito buster na si Vince. Layunin ng misting operation na puksain ang mga lamok na nagdadala ng dengue virus. Sinigurong maabot ang misting ang buong paaralan para masiguro ang kalinisan at kaligtasan ng mga estudyante. Isang malaking tulong ito sa mga magulang at guro sa pag-iwas sa sakit na dengue. Patuloy naman ang panawagan ng barangay sa publiko na may pagtulungan sa paglilinis ng paligid at pag-iwas sa pagdami ng lamok. Mabuhay po kayo. Ito po si Eric Ricardo, Public Information Officer ng Barangay Muzon South. Basta Celis, serbisyo ay mabilis. We care.